이거 카메라 좀 정리해주세요. 사진 한 장만.
At welcome back sa aking channel. Aminado si Sharon Cuneta na naiyak siya nang makita niya at makaharap ang miyembro ng K-pop group na Shinee na si Taemin. Sa kanyang post ay napaupo siya sa sahig matapos ang pagkikita nila. Hindi maitago ni Sharon ang saya at tila hindi siya makapaniwalang makikita si Taemin. Sa kanyang post kung saan makikita siyang nakaupo sa sahig, sinabi niyang ito umano ang kanyang reaksyon matapos ang kanilang pagkikita. Marami naman sa fans ni Sharon ang nakarelate at ganoon din daw sila kapag makikita nila sa personal ang megastar. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
이거 카메라 좀 정리해주세요. 사진 한 장만 찍게. Very happy. Please come back with me. No, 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 no. One photo. 다 같이 찍는 거 아니에요? 다 같이 찍는 거?